Ngani matawan nin kasimbagan ang pangangaipo sa nutrisyon kan sarong lalaking bagong mundag na umboy sa Caramoran, Catanduanes, na amay na biniyaan kan ina kaini makalihis ini ipangaki. Personal ining binisita kan duwang mami na personahes kan Catanduanes Police Provincial Office ngani ma-breastfeed an nasambit na umboy asin tawan pa nin bags nin breast milk. Saro sa duwang boluntaryong nagdonar, iyo si Police Corporal Jessa Ann Odiaman. Istorya niya, bilang saro naman na ina, yaon an saiyang pagmakulog man sa mga aki. Orog na sa kaso kan nasambit na baby na mayo nang ina, na matao kan nutrisyon na kaipuhan kaini.
Ang nanay man po bilang isang ina, aram ko po sa sitwasyon kang aki na pagkamulat po ning sa iyang mata, ang hahanapon niya po is yung init ning karga ning mama niya. Kaya nagduman po kami ni Corporal Restre sa EBMC kahapon po. And pagdating po doon sa EBMC, yung baby, sakto po is gahanap po kang milk, gaiyak na po.
Apwera sa pagpapa-breast milk, tinawan man nin mga bado ni Police Corporal Odiaman an nasabing umboy. Mantang, 10 bags naman nin breast milk an ipigdonar naman ni Police Corporal April Ann de la Rosa.
Ang laking tulong po kasi po, hindi na rin po ako kukuha po ng ano, pambili ng gatas. Maraming salamat po sa kanila. Nawa po, ipagpatuloy lang po nila yung pagtulong nila po sa, at ang laking tulong po nun sa mga nanay po na hindi po makapagsustento ng gatas po sa kanilang mga anak po.
Sigon sa tagapagtaram kan Catanduanes PPO na si Police Major Rosalinda Gaston, dai matatawadan an ipinahiling na karahayang boot kan saiyang mga pag-iriba sa serbisyo. Magayon na panalmingan, bako sana sa saindang hanay, kundi magin kan kagabsan.
Taon na ganito na yung pagbibigay ng tulong sa mga baby na nangangailangan ng breast milk ay hindi na po ito bago dito sa Catanduanes Police Provincial Office. Nagkataon lang po na ngayon lang po namin nailathala ang pagkakataong ito in line with the celebration nga po of the National Women's Month.
Lunes, Marso 11 kan ipangaki sa Eastern Bicol Medical Center an nasambit na umboy. Sa parehong aldaw man, binawian nin buhay ang ina kan aki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.